Okay, game ready. Set go. Okay, mga pambansang sagisag ng Pilipinas. A okay, na Pambansang ibon ng Pilipinas. Ah! A. Kiliawan. B. Maya. C. Agila. Agila. Mm. Tama. Agila. <coughs> A. <Okay. Ay. Ay! laughs> pambansang bulaklak ng Pilipinas. A. Sampaguita, B. Gumamela. C. Santan. San -ta. Tama. Sampaguita. Game <laughs> pang. Pambansang prutas ng Pilipinas. A. Santol. B. Mangga. C. Baling, balingbing. Tama. B. Mangga. Gaya. Pambansang hayop ng Pilipinas. A. Kalabaw. B. Kabayo. C. Kambing. Kalabaw. Tama eh kalabaw. <laughs> 'Yan, pambansang ulam ng Pilipinas ay kaldereta, adobo, C, sinigang. Yes. Ano? Parang lahat. Yes. <laughs> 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 ano nga sa tatlo? Kaldereta, <laughs> adobo, sinigang. Adobo. Mali. Tama, Saan? adobo. So, <laughs> oh, hindi eh. <laughs> Magayon na Pambansang awit ng Pilipinas. A. Lupang hinirang. B. Bayang magiliw. C. Perlas ng silanganan. A. Tama. A. Lupang hinirang. <laughs> Ito. Pambansang isda ng Pilipinas. A. Bangus. bangus. B. Tilapia. C. Lapu-Lapu. Bangus. Tama. La A. Bangus. La <laughs> Ah, <laughs> game pang. Pambansang puno ng Pilipinas. Nara, Niog, Saging. A, B, ah. or C. Tama, Nara, letter A. Ah, huh? game <laughs> jaya. Pambansang kasuotan ng lalaki sa Pilipinas. Kamisa de Chino, Barong Tagalog, Bahag. Barong Tagalog. Tama, Barong Tagalog. Bakit hindi? <laughs> Oh. Gabriel, pambansang pagkain ng Pilipinas. A. Bibingka B. Chicharon C. Lechon Lechon! Tama, lechon Kahit tao! pambansang pagkain ko yan Pambansang laro ng Pilipinas A. Arnis B. Sepak Takraw C. Basketball A. B. or C? C Mali Pambansang laro ng Pilipinas, A Arnis, B Sepak Takraw, C Basketball. Ay, ay, maya, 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 maya. <laughs> Mali. <laughs> ah, Pang, pambansang laro ng Pilipinas. A Arnis, B Sepak Takraw, C Basketball. Arnis. Tama, A Arnis. <laughs> Jaya. Pambansang bayani ng Pilipinas. A Emilio Aguinaldo. B. Dr. Jose Rizal C. Lapu-Lapu Tama, B. Dr. Jose Rizal Okay, Rian Ang bansang tirahan ng Pilipinas A. Bahay Kubo B. Mansion. C. Bungalow Tama, Bahay Kubo Okay, Mne Pambansang dahon A. Malunggay B. Dahon ng Saging Sí, anar Sí. Mama.